Magandang umaga! Pamilyar ba kayo sa prutas na mangosteen? Akala ko dati yung mangosteen ay tumutubo lamang sa Mindanao. Pero apparently, dito sa Tayabas, Quezon, meron ding mangosteen. Quezon variety ng mangosteen ang tawag dito. Yung mangosteen sa Mindanao, sa aking pagkakatanda, parang dark violet yung color niya. Pero dito, ang mangosteen ay, ayan ang kulay. Bright red yung color ng mangosteen dito sa Quezon. Manunungkit ako ngayon ng mangosteen. May naispatan ako banda rito. Ay, yeah! Huli ka, balbon. <laughs> So, ito na yung mga nakuha kong mangosteen. Ang dami, no? So, yung mga ganitong uri ng mangosteen na talagang bright red na siya, tas almost violet na, ready to eat na ito. Ito namang mga mangosteen na to, magtataka siguro kayo bakit ko pinitas na, di ba? After 3 days, mamumula na rin siya. So, yung mga nagbebenta ng mangosteen, usually ganito yung kinukuha nila kasi after 3 days, magiging ganito na rin ang kulay nito. Then, wow! Ang tamis! Ang katas! Kahit maliit, sulit! Parang gumanda ako ha, kasi may antioxidant powers daw to. Charot! <laughs>